ASAP natin to posted 5 araw na lang daw po mga kapamilya at darating na ang araw na hinihintay nating lahat para makita ang ating mga paboritong kapamilya stars sa ASAP in Milan. Kaya't wag nang magpahuli daw, secure your tickets now para sa isang karanasang hindi malilimutan. Ito'y pagkakataon na para magsama-sama tayong lahat para sa isang malupit na pasabog at kasiyahan musika. Aha, musika. At talento. Ayan po. Kita-kits mga kapamilya. Yan po ang sabi ng ASAP natin to. Dahil mas masayang manood kapag may kasama, be sure to avail of the Ferragosto Barkada promo. Buy 3 tickets, get 1 free for free. O diba? Get 1 for free. Get your tickets now. Meron pa pong available pero platinum ay sarado na po kasi sold out na po ito. Pero pwede pa rin po kayong manood at pwede pa rin bumili ng tickets sa mytfc.com, ASAP in Milan. Road to ASAP Milan, countdown na tayo. At saka, ayan, ito po, panoorin natin ang mga artista, mga performer na pwede nyo mapanood. Ayan, kasama syempre ang mga bigating frontliners, mga bagong new generation performers na talagang may galing at talagang masabi natin world class ang performances. Ayan, narito po sila. Let's all welcome these people.
Kung wala pa,
Let's go!
This could be the summer of our lives, the summer of our lives.
OMG! 5 days na lang pala at ASAP in Milan na!
On September 10 at the Mediolanum Forum Assago, Milan, Italy.
May tickets na ba kayo?
Kung wala pa,
Buy from our ticket resellers.
pwede rin silang bumili ng ticket online via Viva Ticket.
ASAP Natin To in Milan is presented by ABS-CBN Entertainment, TFC, MX3, EthnoX, and our minor sponsor,
Ang saya natin kapag nagkita-kita na tayo.
See you there!
See you guys
See you there!
Ay, iba, hindi pinasalita si Maymay. Charot. Kaya pala, ito pala ang pinagpuputok ng butsi ng mga fans ni Maymay the other day.
Na!
Ayan po ang ating pakaabangan kasi malapit na malapit na. 5 days more to go at ASAP in Milan na. Pero may mga pakiusap ang mga followers ni Maymay Entrata na sana daw ASAP natin to ay since ila-launch ng isang Darren Espanto kanyang bagong kanta Kasabay dito sa ASAP in Milan. Sana daw po ay ganun din ang kanta ni Maymay na Chada May Gugma na nailabas na noong August 18 dito sa Pilipinas sa Spotify. Ayun, let's all pray na sana kahit na marami silang narinig na mga complaints from followers of Maymay Entrata, alam naman nila na kahit mareklamo yung mga followers ni Maymay Entrata ay hindi nila matiis ang bawat proyekto at bawat album or single ni Maymay at binibili nila ito. Na sana lahat na dahilan sa lahat nga ng endorsements ni Maymay Entrata ay talagang ine-embrace din ng mga followers ni Maymay Entrata na sana bibigyan din nila ng pagkakataon na maibigay ang mga kahilingan ng mga taga-suporta ni Maymay Entrata. They are there complaining dahilan sa gusto nilang wag madehado ang isang Mary Jane Maymay Entrata at magkaroon siya ng maraming project as much as those projects na naibigay sa mga faves na sinasabing quote-unquote, taas ang kamay, quote-unquote na favorite ng ABS-CBN. Para hindi po kayo ma-complainan na meron kayong mga favorites, just give what is fair to everybody. Not just to only few, but as much as possible, give whatever projects na pwedeng deserve ng mga artista ninyo. Yes, mga kaibigan, yan lang po ang isa nating komento about dyan. And we are wishing na sana at tayo ay mapakinggan, mga kaibigan. And we are hoping na tayo nga ay mag-enjoy sa gagawin ng isang Mary Jane Maymay Entrata sa ASAP in Milan. O, diba? Ayan, at bising-busy po ang mga followers ni Maymay Entrata na gumawa ng mga meme. After na makita nilang mag-uumpisa na nga ngayong araw na ito ang not ASAP in Milan but Puno ng Buhay sa Knowledge Channel. Ang sabi ng iba, aba, makita ba natin ito sa TV? Yan ang hindi ko pa po alam, mga kaibigan. Aalamin ko pa nga lang po kung mapapanood ba sa TV ang Puno ng Buhay or Knowledge Channel. I think they have their own YouTube channel, and so we will check the YouTube channel as to what is there, o, diba? Kung ano ang ibinigay ng Puno ng Buhay para sa ating lahat. Ha ha naman, iba ka talaga, Jai. Pakibigyan ng comedy project tong dalawa na to, bentang-benta sila sa akin, partida. Di pa yan face to face. Ano mang ginawa ni Maymay at saka ni Elijahcanlas?
Biro.
Let's go!
Kaya nga ako nasa rainforest ngayon eh. Nag-e-explore ng mga undiscovered plants, animals, at species.
Kuya Elijah, baka may makita ka dyan katulad ko. Yung exotic beauty.
<laughs> <laughs> Ikaw, Ate Maymay, ah, puro ka talaga biro.
Po, part po yan yata ng bagong labas na Puno ng Buhay. Paboritong pinsan?
Hey, kamusta pala paborito kong pinsan?
Kuya Elijah!
Ayan, sabi, paboritong pinsan naman pala.
Hello, Ate Maymay!
Oh, paboritong pinsan daw.
Kuya Elijah!
Ayun ha. Ayan, may nakita tayong mga clips from Puno ng Buhay. So yes, masaya tayo at mga kaibigan at may nag-share sa mga oras nito kasi syempre wala pa tayong panahon para gumala sa Knowledge Channel dahil sa busy pa po si Alexander. But then I will try to find time later just to give you the update kung ano nga ba talaga ang nangyari sa Puno ng Buhay first episode ng Knowledge Channel. Alexander Lexter Jules, magandang hapon po sa inyong lahat or magandang gabi sa inyong lahat. Uwian na po and sana po everybody ay masaya mga kaibigan. I'll see you later for more.